Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 1, talata 29 hanggang 39. At sa Ebanghelyong ito, makikita natin na mula sa sinagoga, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay nagtuloy sa bahay ni Simon at Andres. At doon ay may sakit at nakahiga ang biyanan ni Simon Pedro, at ito'y sinabi nila kay Jesus. Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan ito sa kamay at ibinangon. Noon di gumaling ito at naglingkod, naghanda ng pagkain para sa kanilang lahat. At dahil dito, pagsapit ng gabi, napakaraming tao ang dumating, dala-dala ang mga may sakit at mga sinasapian ng demonyo. At sa mahabang oras, sila ay nagkatipon sa harap ng bahay. Kaya't pinagaling ni Jesus ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Pinalayas din niya ang mga demonyo at hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito. Ang unang bahagi ng Ebanghelyo ay napakaganda, sapagkat ang babaeng may sakit na nakahiga na lamang sa higaan ay ibinangon ng Panginoon. Nanumbalik ang kanyang lakas at bumalik siya sa paglilingkod. At minsan, tayo ay inilulugmok ng maraming sakit sa buhay. Maaring hindi pisikal, ngunit mga sakit ng kabiguan, pagdadalamhati, krisis, problema, o iba pang pangyayari. Kaya nga nawawala sa atin ang espiritu ng paglilingkod, ng pagbibigay ng buhay sa iba. At ngayon, katulad ng mga alagad, ay maaari tayong manalangin kay Jesus. Nahawakan ng ating kamay, tayo ay ibangon upang mawala ang sakit o karamdamang nagpapalugmok sa atin, nagtatali sa atin sa ating mga higaan, at bumalik ang espiritu ng paglilingkod.
At ito ang ating namamasdan, nakikita halimbawa sa loob ng simbahan. Maraming mga lingkod, laiko, o mga relihiyoso kahit mga pari, ang minsan ay napapagod, nawawala na ng lakas upang ibigay ang kanilang buhay sa paglilingkod. At kailangan din natin silang ipanalangin. Ipamanhik kay Hesukristo ang mga lingkod na ito upang bumalik ang espiritu ng pag-aalay muli ng buhay. At isang bahagi ng ebanghelyong ito ay ang napakaraming taong dumating sapagkat nakita nila ang kapangyarihan ng Panginoon. Kaya nga wala ng oras si Hesukristong magpahinga. Isang totoong lingkod ng Diyos, lingkod ni Yahweh, na handang ibigay ang buhay sa lahat. At ito ang espiritu ng lingkod na inaasahan natin sa araw na ito ay magbalik sa atin upang maibahagi din natin ang ating buhay sa maraming taong nahihirapan, may sakit, naguguluhan dahil sila ay sinasapian ng maling mga espiritu. At pagkatapos ng mahabang gabing ito, madaling araw na, ay bumangon agad si Hesukristo at pumunta sa isang lugar kung saan maaari siyang manalanging nag-iisa. At isang napakagandang larawan na ang isang lingkod ng Diyos ay magkakaroon lamang ng lakas kapag siya ay nananalangin. Kapag naghahanap siya ng lugar at ng panahon upang makaisa ang Diyos, ang pinanggagalingan ng lakas. At habang nananalangin si Hesukristo, hinahanap na pala siya ng kanyang mga alagad. At nung matagpuan siya, sinabi nila, hinahanap po kayo ng mga tao. Sinabi ni Hesukristo, kailangan pumunta pa rin tayo sa mga karatig bayan upang makapangaral doon, sapagkat ito ang dahilan ng pagparito ni Hesukristo sa daigdig. Kaya nilibot nila ang buong Galilea, nangangaral at nagpapalayas ng mga masasamang espiritu sa mga sinagoga. Isang napakagandang ebanghelyo na ang isang taong may espiritu ng lingkod ng Diyos, ang isang taong may malalim na ugnayan sa Diyos dahil sa panalangin, ay isang taong hindi natatalian ng isang lugar. Maliwanag sa kanya ang misyon, ang paglilingkod sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita.
ay nagtutulak sa Kanya para abutin ang mas marami pang tao. Kaya nga sa araw na ito, ipanalangin natin, Panginoon, paghilumin mo, pagalingin mo ang karamdaman ng iyong lingkod upang ako ay muling bumangon at maialay muli ang aking buhay para sa Diyos at para sa maraming taong naghihintay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.